Mga best, nag-order nga pala kami ng Jollibee para sa birthday party ni Arya.
School
Namin gagawin yung birthday ni Arya para makasama niya yung mga classmates niya.
At eto
Nga mga best, nandito na kami sa labas ng school ni Arya.
Tuwang-tuwa
Nga si Arya at sobrang excited niya.
Hihintay
Pa namin yung teacher ni Arya dahil nakasarado pa yung room nila. twelve pasado na nga dyan mga best at hindi pa nga kami nagla-lunch dahil hinihintay namin yung mga classmates niya para sabay-sabay kaming kumain. Ito si Daddy King nga mga best, hindi na niya natiis yung gutom niya kaya nauna na siyang kumain.
in.
Thank you nga pala sa ate ko na laging tumutulong sa akin at siya nga pala yung bumili ng mga lobo.
In.
Na nga muna namin dito sa loob ng sasakyan yung mga lobo ni Arya habang hinihintay namin yung sir niya.
Bo. Niya.
Tuwang-tuwa nga dyan si Arya dahil meron daw siyang balloon. Sakto naman mga best, dumating na yung mga kaklase ni Arya kaya tuwang-tuwa yung best Arya nyo.
Loons.
Medyo naiinip na nga si Arya dyan mga best kaya bumaba na muna kami habang hinihintay namin si sir.
No.
Kaso mga best, hindi nakarating yung teacher ni Arya kaya ginawa namin, niyaya na lang namin yung mga kaklase ni Arya dito sa bahay namin.
Sir.
Kaya ayan mga best, tuwang-tuwa pa yung mga bata dahil nakalibot daw sila sa bahay namin.
Kaya So,
Ayan mga best, pagdating namin ay kumain na kaagad kami dahil nagugutom na kami dahil alauna pasado na rin.
ito
Mga best, ako kumain na rin dahil marami na rin akong gutom. Ayan mga best, hindi siya nakapag-birthday sa school, bawi na lang siya sa next school year. Thank you for watching mga best.
thank
Don't forget to follow my page.